Ayan. Isa, isa lang, isa lang po bibilhin ko gatas. Bihira umuulan pala, may kasamang yelo. Diska, itong February lang, ano, March, March na. Nung February, hindi, hindi umulan. Sa bagay, nung time na twenty eleven ba yun? Umu na snow, March siya, nag-snow, grabe po yun. Hanggang hita, dito sa akin, hanggang hita yung yelo. Walang kasamang ano to, ano ha, tubig, ulan. Pure, ano, snow, yelo. Delikado yun. Hindi ako makakapagbisikleta, delikado. Lalo si gewang-gewang ako magbisikleta. Si gewang. Wala pa yung folder ko. Ayan, labas po tayo. Naka payong na ako. Yung malaking payong. Kita niyo yung yelo. Ayan. May kasamang ulan. Pagbaba ulan, <laughs> tubig na siya. Ayan po, oh. Ayan, kung makikita niyo. Maganda po sa mga puno. Ayan, kagaya niyan. Yung mga bu-, yung mga puno yun. Yan. Alam niyo, nakaka less stress po sa akin to <laughs> pag nakakaano po ako ng snow. Ito po yung bahay na pinatayo. Ang ganda yung rich people. Ayan, ang yaman. Yayamanin sila. Ang ganda ng ano. Sarap mag-apply. Housemaid. <laughs> Hindi kasi uso dito housemaid eh. Kanina pa, ay pambihira. Kanina pa pala umuulan. Parang kumikidlat pa yata. Ano bang, anong, ano ba yan? March four. Ayun, March. Ay, pam, uh, madulas. Mabilis pa naman ako maglakad. March four. Yan, nag, nag-ulan po dito. Ay, teka. Papayungan. Hindi pa naman, ano pa naman to, running shoes pa naman yung suot ko.
Ayan kay nanay, oh. Ang ganda ng kay nanay, oh. Yung puno. Ayan. Hindi kasi ako lumalabas kahit umulan na yelo. Yun, andun ako sa veranda, <laughs> silip-silip lang. Nung after na operation ko, three months, two months, ayun, umulan na yelo. Ayan, then after a year, hindi na yata umulan na yelo eh. Ito, itong year na to, March. Ito, ito lang, March. Umulan na yelo. Tapos twenty eleven, natandaan ko yun. Grabe, yung kalsada. Kita nyo kalsada. Wala masyadong yelo, di ba? Noon po, grabe. Nung ano pala, nung uh, kinuha ko yung airpod ko nung buhay pa siya. Ayun, nasilayan niya. <laughs> Yung grabeng snow dito. Nagpapasundo nga ako sa kanya noon. Grabe, hanggang, hanggang ano po, tuhod ang snow. So dito naman, ang delikado. Baka ma-slide. Delikado po pag yung natutunaw na po yung yelo. Ito, may yelo po dito. Delikado po. Baka ma-slide. Ako, delikado. Kaya hindi pwedeng mag, lalo na sa akin, hindi ako pwedeng mag-bike. Mga bahay, kaganda oh. Gustong gusto ko yung mga mga puno na may, may yelo. May yelo. Ang ganda oh. Diba? Balak ko sanang pumunta sa Ganakis ko. Buti, buti na lang, ano, pag ano, sumilip lang ako. Dahil naman magtatapon ng basura. Kita ko ano, ulan lang. Tapos sabi ko, ay may snow. Ulan pala. Ame. Hindi naman nakalagay na mag-aame eh. Nakalagay, ang alam ko nakalagay ninety-five percent ba? nine percent ulan. Hanggang bukas, three days. Sana bukas hindi naman. Check, check up ko pa naman. <laughs> Ay, nako. Ayan mga madulas po, delicate, delicate. Kaya dito ako. Ayan. Para ka naninigarilyo.
Ayun siya. Malabo, di ba? Malabo. Ayan. Teka, punasan natin yung camera. Malabo, malabo talaga. Ayun. Kasi malamig. Ayun yung lamig niya. Maano po to sa camera. Ito po yung lupain na hindi natatamnan. Kung hindi kasi sila mag-hire ng ano, mga magtatanim. Sa Ibaraki po, meron po doon mga Vietnamese tsaka Thai, Pilipino. Kaso mga, yung dati po yun, mga ano na, wala nang visa. Nahuli po sila. Kaya ngayon, aware po na po sila na saka hindi nila alam, lalo't pag uh, uh, sariling lupain nila yan, walang, uh, hindi business na ano. Ala, may malaking <laughs> tumama na galing sa ano, may tumunog. Kung nadinig yung tumunog, may ano yun, yeah, yellow. Ay, naku. Delikado po doon sa gilid. Ayan, oh. Ayoko diyan dumaan. Madulas po yan. Kaya, kaya mga nakaganyan po yung mga, ano ba tawag dito? Ayan. <laughs> Para mabilis nilang ano, magamit, malinis yung ye yelo. Kasi pag hindi po nila, hindi, hindi po nila ginanon, mahirapan po mag, ano, windshield. Mahirapan po yung gumalaw. Siguro alam yan ng mga taga, yung mga mara, ano, mayelong bansa. Ayan, sa Alaska. May pinsan ako nakatira sa Alaska. Grabe yelo doon. Doon po sa Alaska, meron time po na twenty-four hours na midnight lang siya. Gabi lang po siya. Ewan ko kung alam niyo po yung ano na yon tungkol doon. Tapos may ibang bansa naman na daytime lang. Walang nighttime. Ilang bansa ba yan? Anim? Kung nakaranas po kayo, yung mga taga ibang, ibang bansa na banggit ko, kung taga dyan kayo, nakaranas kayo ng walang nighttime, puro daytime lang.
Tapos yung sa Alaska, kung nakara-, naranasan nyo yung walang daytime naman. Ayan. Ay, gandang-ganda po talaga ako. Hindi po talaga ako lalabas eh. Gusto ko lang. Less stress sa akin. Alam nyo, since na naranasan, nakaranas ako na first timer ako dito, na umulan ng yelo. Ayun, pinangalan ko, kaya nga nung nagkaanak ako, pangalan niya, Yuki, kahit na pambabae po, yung Yuki ay meaning ay snow. Pero yung sa pangalan ng anak ko na Yuki, courage ang meaning po nun. Ayun. Basa na po yung aking rubber shoes. So, at least ma malabahan na siya. <laughs> Panggala ko lang naman ito kung ano. Papunta na ospital. Pang, no, dati sa pagtrabaho. Hindi nga ako natapat, natapat ng gamit habang pwede pang magamit. Pero pag may bago, yan, padala sa Pilipinas, sabi ko, ipamigay kung sino ang um, pwede nilang bigyan. Kasi ma- maayos naman, hindi naman sira. Pag bulok naman ay tatapon ko na talaga yon. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko itapon yung hindi na magamit na ano. Ano ba tawag nun? Rechargeable U S B na yung may ilaw. At saka, ano ba yung short? Kanino short yan, oh? Natangay. Dito yan natangay. Siguro malakas ang... Ay, may ano na. May bago na dito. Ano na pangalan ng umise? Ano, bagong umise, oh. Ay, oh. Meiji Kuba. Meiji Kuba. Ano to, pang matanda? A music bar, lounge bar, chance. One chance. Ah, ganun. Ganito po rito pag yung ano, may bagong uh, bahay, apartment, mga clubs, kahit na anong business, kahit na anong business yan, kailangan may ganyan, flowers. Mahal, napakamahal po ng mga flowers dito. Kaya, pwede kaya makahingi dito.
Six, six kara, umpisa na six. Eh, hanggang alas dose siguro yan. Kasi po, ang dito sa, talaga ang ano po ng Japan, mga clubs, bar. Hanggang alauna lang po yan talaga. Tapos pag ang babae po, hanggang alas dose, ay hindi nakaupo sa tabi ng customer. Dapat po nasa harapan. Bakit ko alam yan? Kasi nung pinasok yung, yung bar na pinasukan ko, asa ano ko, naka, na, ano po ako noon, bartender ako noon. Hindi, hindi po ako umuupo sa mga, ano, sa mga customer. Yung mama at saka ang Japanese na bat-bata. Tapos yung, yung, ma-, yung mamasang namin. Ngayon din nila alam may pumasok na lesbo. Sinita sila. Naikwento naman sa, kasi sobrang bait po nung Koreanong mamasang po naman. Ang bait po sa akin noon. Kasi nga, nung pumayat ako ng forty-five kilos, siya yung nagsabi sa akin, magpataba ka, hindi bagay sa'yo. Sabi niya, kumain ka dyan, kumain ka dyan. Eh, maldita na, <laughs> kusinera ng Haponesa. Maldita yun, pero bumait sa akin. Bum-, binibigyan ako palagi ng, mm, pag-uuwi na ako, binibigyan ako pagkain, binabaunan ako. Tapos bago po magtrabaho, pakainin ako. Ang bait talaga niya. Kaya nga na, ano, yung asawa niya, kaya po ako napasok sa Gemba, yung naglilinis sa mga bahay. Limang bahay, at saka new house. Ayun, kung saan saan lugar po kami napupunta. Yun po yung narana-, naranasan ko na do-, nagdo-double job po ako noon. Daytime. Tsaka may nighttime po ako sa kanila. Yun. Bawal po talaga hanggang alas dose lang. Pag alauna, hindi naman napapasok yung le-, mga lesbo na yan. Doon lang sila pwedeng uminom ng alak. Bawal uminom pa ng alak. Yan ang mga in-explain sa akin ng mamasang ko. May-ari ng mise. Ganun daw yung hiritsu. It's a, ibig sabihin ng hiritsu yung system ng mga clubs. Ayan, nandito na po ako. Alam nyo, isa lang bibilhin ko dito. <laughs> Na-i-vlog ko lang po yung, uh, hindi ko akalain nag-snow. Kasi kul-, lagi po ako nakakulong sa bahay. Sa kwarto. Ayan. Maraming maraming salamat. Thank, thank you for watching. Sa mga masugid pa rin na nag-watch sa akin dyan. Maraming maraming po salamat. And God bless, and God bless all. Babush!